Hello, hello mga katigang. Good morning, good morning. Mag-aagahan muna tayo bago sumabak sa trabaho. Iba yung kinuha ko ngayon kasi medyo mainit ang panahon. Malamig naman dito dahil naka-aircon sa ano. Kaya lang mainit ang panahon sa labas. Kaya wag muna tayong kakain ng oatmeal ngayon kasi mainit yung oatmeal eh. <laughs> Ito malamig-lamig cereal. Ito, Frosted Flake and Cornflake. Dalawa yung kinuha ko. Medyo magkaparehas lang. Medyo mas puputi lang yung isa. Ayan, mas maputi yung isa. At ang linagay kong milk ay reduced fat milk para sa mga matatanda. <laughs> At saka kumuha ka ng isang parang pulit. <laughs> Yung style, ayan. Isa lang kinuha ko. <laughs> Okay, dokie. At saka yung aking panulak ay brewed coffee na linagyan ko ng konting, dinagdagan ko ng konting mainit na tubig. Yun lang ang dinagdag ko para sa ganon hindi masyadong matapang kagaya nila. <laughs> Kaya ngayon, eh, ano pang gagawin natin? Eh di, lantakan na natin ang ating agahan. Bye-bye, mga katigs.